Huring Biyernes kan taon, asin pirang aldaw antes an pagsabat sa taong 2024, mga pasaherong nagruruso sa mga pantalan sa rehiyon piglalaomang madakol pa ngunya na weekend. Abiso kan Philippine Coast Guard sa mga biyahero, aramon sa report ni Chris Novello.
Excited na makauli sa San Pascual, Masbate si Daniel na gikan pa sa Metro Manila. Excited na kaya siyang mahiling an sa iyang pamilya na dai niya nakaibanan nin halawig na panahon.
Siyempre na kasi medyo 3 oras na lang makakarating na kami.
Alagad kun an iba excited, si Nolly dismayado. Nin huli ta dai nakahabol sa biyahe kan Roro pasiring sa probinsya.
So, balik na lang ako sa bahay.
Si Nolly saro sana sa pira pang pasahero na liwat na mahalat sa aga, nganing makasakay asin makabalyo sa probinsya ning Masbate. Inabot na kaya an total capacity kan mga pasahero na nasa 270, asin dai na kayang akomodaron an iba pang pasahero. Obheto kaini na malikay an overloading na pwedeng magresulta sa aksidente. Piglalaomang mas madakul pa an mga pasahero maruso sa Pasacao Port ngunyan na maabot na weekend, kun kaya an abiso kan mga otoridad.
Sa ngayon po, lalo pa papasok po itong bagong taon, dapat po mag-amay po sila kasi hindi po namin pinapayagan na magsakay po lahat.
Dawa mayo na an kilo-kilometrong pila kan mga lunadan sa Maharlika Highway palaog sa Matnog Port sa Sorsogon, maririsa na nagpupuon naman na mag-arabutan an mga pasahero na naghahabol para sa bagong taon. Dawa minsan nagkakaigwa ning delay sa biyahe huli sa kondisyon kan kadagatan, alagad dagos-dagos man giraray an biyahe kan mga barko. Sa ngunyan, nasa normal pa ang sitwasyon sa nasambitan na pantalan, alagad piglalaoman naman kan PPA an pagruso kan mga biyahero ngunyan na weekend. Kaibanan si Carlo Abonita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.